Welcome to Mami Bibing! Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next videos, mga kapremis. Nandito tayo sa Parks and Wildlife.
Hindi daw kasi pagod na daw sila sa kaka-review. Kaya ikaw na lang sumama.
Sige lang. Kulog nila. Ano, nakalpas na yung isa pa.
Isa lang, ay yun, dalawa. Ayan, tingnan mo yung eyelashes niya, oh. Ang haba.
Taas mo.
Asan? Ah, ayun pa pala. Asan siya? Siya pala yung maingay. Ang dami nila.
Ang dami pang mga cages na mga ibon. Marami talagang na-rescue ng mga ibon dito.
Ano?
Ang cute nila. Nagdidikit-dikit sila.
Kaya nga eh. Ito na-rescue nila, oh.
Philippine Eagle?
Ang dami nilang na-rescue na mga iba't ibang ibon at saka mga eagles. Tapos, yung size pala ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife is 23.85 hectares or 58.9 acres, according to Wikipedia.
Ang dami nilang na-rescue, oh.
'Di ba ang laki ng park? Marami din kaming mga kasamang mga foreigners na nakikipasyal dito sa park. Ang park pala na ito, harap lang ito ng ano, Circle, Memorial Circle sa Quezon City sa Elliptical Road.
Ito yung sinasabi mo? Circle ba to?
Hindi ito. Parks and Wildlife to.
不是，这个老鹰就跟刚才展示的是一样的。
Bi, oh. Tignan mo yung ahas doon, oh.
Ahas ka.
Ayun, oh. Ahas ba yun?
Oo. Ayan, mga kapag.
Ay, may crocky sila, oh.
Crocky, are you okay, Crocky? Dapat, ano na lang, i-release nila.
Ito, may crocodile din dito, oh. Nakatago. Saan kaya yun? Ayan siya, oh.
Crocky, depressed na sila.
Ang daming snakes. Look at the snakes.
Hanggang dito lang ba to? Hindi ata.
Ewan ko nga eh. Ayun oh, tignan mo ang laki niya, Bi, oh. Uy. Oh, ayan oh. Ang dami nila.
Ano yan?
Ang lalaki nila. Oh.
Bini.
Mga
Ayan.
Saan sila dumaan?
Hindi sila yung mga keeper.
Yung keeper ba yan? Nag-roar siya, oh.
Mas maganda bang mapakawalan sila sa wild?
Siyempre, that's their home.
Hello! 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 Oh. Hello!
Ano kaya? Ayun, ang laki ng sibit, oh. Dalawa sila. Saibit.
Siyempre, yung kinakain, mga sariwa eh.
Reticulated python.
Palawan bearded pig. Asa man ang pig? Oink, oink!
Wala na ito.
Wala nang pig. Piglet na lang. Ay, ayun! Ang dami nila!
Lumilipad pala yung gecko.
Oo. Ito yung mapa. May fishing pa sila, oh. Sige. Ah, ah, ah. Psst. Ikaw lang mag-isa? Wala kang kasama? Ang laki ng cage nila, oh.
Taas.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Sabi nga wag maingay eh. Be, careful. Ma-slide ka. Ayun ang isa, oh. Ay, siya ba yun? Nakakulong? Ay, ayun ang isa sa puno. Ilan ba yan sila? Brahminy kite. Ayan siya, oh.
Thank you for watching. God bless everyone. May part 2 pa po ito. Abangan ninyo.
Hoy! Anong ginagawa mo dito?
New kind of ano, eagle.
Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. God bless everyone.